Labor Commission dapat na itatag para pag-aralan ang nararapat na sweldo ng mga manggagawa ayon naman kay Senator Alan Cayetano. Detalye ng balita mula kay Raymond Dadpaas, RH28. Raymond, good morning.
Hindi matatapos ang debate kung magkano nga bang nararapat na sahod ng mga manggagawa kung walang sapat na datos. Ito ang paniniwala ni Senador Alan Peter Cayetano kasunod ng mungkahing dapat ay magtatag ng Labor Commission o LabCom para dito. Bubuuin ito ng mga kinatawan mula sa Senado, Kamara, Labor at Economic Agencies ng gobyerno gaya ng DOLE, DTI, DMW at NEDA, mga employers at mga manggagawa. Paliwanag ni Cayetano, naisip nila ito ng kanyang kapatid na si Senador Pia Cayetano alinsunod sa prinsipyo ng Education Commission o EDCOM 1 at 2 na tumugon sa mga problema sa larangan ng edukasyon. Sa EDCOM ay puro mga eksperto ang nag-uusap para masolusyonan ang problema ng edukasyon sa bansa. Habang sa Labor Commission ay dapat magkasundo ang Malacanang, Kongreso, mga employers at manggagawa. Nakalulungkot ayon kay Cayetano dahil ang pinag-uusapan tuwing May 1 Labor Day ay kung magkano ang dagdag sahod. Hindi nagkakasundo kung magkano nga ba ang matatawag na living wage para sa pamilya ng isang manggagawa. Giit ni Senador Alan, magandang tingnan ang sitwasyon ng mga ordinaryong manggagawa sa ibang bansa na kayang mag-ipon upang makapagbakasyon. Samantalang sa Pilipinas ay araw-araw kailangang kumayod. Narito si Senador Alan Peter Cayetano.
We have to have a Labor Commission. Anong difference? Instead of a purely congressional Labor Commission, I propose a legislative executive LabCom. So, three commissioners from Congress, three commissioners from the Senate, yung cabinet na members na involved, NEDA, DTI, Labor, and migrant workers. And then we can get two from big business or from the employers, and one or two from micro, small, medium enterprise, and two from the labor sector, di ba? Kasi makikita
Ito si RH28 Raymond Dadpaas para sa DZRH sa una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang Umaga, Pilipinas!
Maraming salamat, Raymond.